Aga ng mga maniniksay, nagdadatingan na. Ayun. Tapos nagpe-prepare pa. Dali mo na ng yan. Yun, no? Good morning. Dito na tayo sa laot. <laughs> Ayun, kasama, kasama natin. Ngayon, medyo kulang yung bangka. Kaya nagpatid muna tayo.
Kayo ba yung nakahuli ng na hindi kinuha yata?
Ay, hindi.
Hindi po. Ay, hindi kayo yun. May nakabalot kasi dyan bulig, eh, sum sinuot doon sa siye. Sumabit. Kinuha, sayang sa...
Malaki na.
Malaki daw.
Sayang. Ako nilusong ko eh.
Oo, oh, lulusungin, sayang yun.
<clears throat> May isang kilo yung nadala namin ng linggo.
Awitin mo ng paalang yung siit nun, eh. O ito may angat mo na yun.
Oo, ako pinutol ko na yung tali eh.
Ito na ako may bulig.
Oo, nakuha ko.
Sinuot dyan, oh, yung sa pilapil na yan.
Yan lang yan, no? Mga...
Guiguinto.
Ah, Guiguinto po.
Ay, si Idol, yung taga larga natin.
Pero kasamahan nyo rin mga taga-Baliwag.
Hindi.
Hindi po.
Ah, nagkasabay-sabay lang kayo?
Ah.
Oo. Dalawa lang kami namamaril lagi.
Ah, dalawa lang kayo?
Magkapatid kami.
Ah, may kasama na akong taga-Plaridel. Eh, hindi ubra. Bukas daw. Eh, kako, tamad mo ako ngayon.
Kaya taga saan po?
Pulilan lang.
Ah, Pulilan.
Tatlo kami. Isang, isang taga-Pulilan naman. Eh, isang, isang.
Kala ko magkakasama kayo. Bumabaro.
Dami, no?
Ayun, yung apat na nauna, yung pumupunta naman doon. Taga ito malalim to. Yun yung mga paltok, mga mga mga, pa, mga pilapil kasi.
Diyan tayo.
Dito na yung mga
Hindi na kami nakapwesto dati, may water lily yan.
Ah, ito.
Tatlong toman na huli rin, tsaka tatlong So, diyan ka, diyan ka bawal sa kabila.
Dito sa puno na to.
Walang hangin dyan sa kabila.
Yun. Ito lang. Ah. Magandang umaga mga idol. Ayun si Utol natin. Siyempre, andito na naman tayo sa relaxing area natin. Dito tayo sa paniksayan natin. Gamit yung mga gamit natin, nakaready na. Ay, magandang umaga. Sa mga may hilig dyan ng ganitong adventure, standby lang po kayo. At tayo'y titingnan natin kung makakahuli tayo. Sumisipat ng Silver Toss. <clears throat> Medyo malat yung boses natin. Ito yung isang linggong trabaho natin. Tapos ngayon tayo magre-relax. Araw ng Sabado. So bukas, kung papalarin, makakasipat pa tayo. Ayan ulit yung spot natin. Respect dito sa spot namin nung nakaraan. Kaya lang ngayon yung bangka, wala. So hinatid lang tayo ngayon. Hatid yung kasama natin. Kasi kanina ang daming mamamaril talaga. Nagkasabay-sabay kami. So kinulang yung bangka.
Oo. Ngayon, meron tayong cellphone holder. Set up na tayo. Alright, good morning, good morning. Tos, saan ka na? Silip ka sa camera natin. Yun, no? Naka-ready na. Tara, set up na tayo. Doon, oh. May pumusag doon. Yan, yan. May lumalapit sa atin. Pero ang layo pa. May nakita ko rito, tos namumuti. Tingnan natin kung makakabuhay naman ang putok tayo. Dito natin nakita. Sana lumutang dito sa harap natin. Ayan na, ayan na. Mm. Ayan. Ano kaya? Mukhang nadali. Buena mano. Ah, nadali nga. So nakadali tayo ng buena mano natin. Ano kaya to? Tunay o tilapia? O arroyo? Ayan na. Buena mano. Oops, huwag mo ihisampa dyan. Ano kaya to? Umangat ka na. Oh, ayan, namumuti. Tunay, brad! Tunay, brad. Asa na? Yun, oh. Nakauna tayo plapla. Yun, oh. Asa na? Lumuya na. Yan ang mga idol, nakabuhay naman na tayo. Plapla. <laughs> Lapad. Namumuti. Sentro-sentro yung ano mga idol, oh. Kabuhay naman na tayo sa maganda natin nadali. Yan. Di na masiro. Tapos nauna na tayo sa buena mano. Paypay natin. Ang lapad, oh. Uy po. Pumutok na rin silver tos. Ano? Yun, paypay natin. Buena mano. Ano? Nung ano? Baka naka ano, nakapulupot. So yes, lagay na muna natin dito sa lagay sa net natin yung buena mano natin. Ganda-ganda. Yan mga idol, naka-ready na naman tayo. Abang-abang na tayo dito ang papakita na naman. Nakabuhay naman na tayo yung isa. Silver to, hindi pa pinapakita na maganda-ganda. Maaga pa eh. Ayan na. Oh. Uy, dali. Dali, hinila. Nakabuhay na na mano. Ah? Bulig yan? Malaki? Ayun, nakabuhay naman na rin silver tos. Ano, suportahan ko pa ba?
Oh. Ay, natanggal. Nandiyan pa? Ay, mo na, huwag mo na palapitin dyan. Huwag mo na palapitin dyan. Yan na. Uy, malaki nga. Malaki na. Oo, oh, yan na. Oh, bulig. Angat mo na. Kaboy naman ang bulig. Matindi sa bulig to si Alberto siya. Yun oh. Yun pa rin yung tama. So, binarilan mo nung nakaraan. Ayun. Taba ng bulig dito. Hindi na masiro sa bulig tos. Yan na mga kaibigan. Inaangat na po. Uy, malaki-laki na. Mukhang madadagdagan yung stock natin doon ha. Ayan, kulang-kulang isang kilo siguro yan. Ganda ng tama. Sumingit na naman sa may sanga. Oh, yun oh. Kaway-kaway ka naman dito. Ganda nung nakita niya. Ano yan, palutang na?
Hindi, nakabanayad.
Abanayad lang? Laki na oh. Ayos, ayos, ayos. Antabay na lang tayo dito. Meron? Dali. Ay, nakadali Silvertos. Tunay daw. Sinikrete yung pagputok. Ah, kadali rin siyang tunay. Bulig yung buhay na mano niya.
Puta, nakawara.
Ha?
Ay, na, ah, ginuyod na.
Science.
Ano ko na sarili pati ito, oh. Puro gray.
Bulig. Ay, tumalutang. May tama na. Nag-ihi pati ako nga. Oh. Ah, mag ito. Day na igo. Eh. Puta na bitin sa ihi ko. Ay, naigo, naigo. Naigo. Naigo lon. Oh. Ginuyod. Ayan na.
Kaputay na ang lusi.
Buli, nailay mo natin to. Kala ko hindi tinamaan.
Ayan na, oh. Nadali nga.
Dali, dali. Uy, uy, malakas to. Malakas. <laughs> Ayan na. Kala ko <laughs> hindi nadali. Malakas. Kaso dun sa may isang uh, umano.
Doble yan.
O pwede doble yan. Malaki to, malaki to. Ba't ang tagal? Saan na? Ayun! Namuti na. Laki. Ayun, kaso sa may isa nga. Asa nga na, brother? Kita ba? Uy, nakita mo ba yan? <laughs> Kita ba, brother? Gitnang gitna, oh. Eh, baka kaya. Palanguyin ko doon sa may ano. Ayan, oh. Laki.
Violet man naman.
Nagbabayolet. Dapat lumangoy siya kasi sumabit sa may sanga. Ayan, balangoy natin. Palayuin natin.
Dublian mo na. Dublian mo na para sure ball. May mga sasabitan eh. Parapin ko muna.
Okay na bro.
Oh.
Ay oh.
Mababa.
Bangkak.
Oh, iwangkak mo lang. Mababa, mababa. Ayan mga idol oh. Dudublian na natin kasi may mga sasabitan. Ayan siya oh. Kala ko hindi tinamaan eh. Kasi umiihi tayo eh. <laughs> Kaya hindi ko pinansin gaano. Pero gitnang gitna pala yung tama oh. Oh. Laki. Oh. Ano? Ayan oh. Dudublian ni Silvertus para sure ball na. Kita ba?
Ah.
Ah.
Kamot mo. Sige talagang ubad ka ani P C.
Puta ran yun sa kuya. Masakit sa tenga. Ang lapit sa akin duman yung bala. Pwede na to. Sabi ng mga, oo.
Ay ko daw.
Oh, gitnang gitna oh. Bay nadali ni Silvertus.
Larga.
Sure ball. Oh. Ano, largaan ko na dito?
Ah.
Ganyan lang ginagawa natin, idol, kapag may mga sabitan. Oh. Yun oh. Hmm. Kasi tayo ng sasabitan. Ano? Ayan na. Tapos putulin mo na lang yung bala ko. Yun oh.
Violet?
Ano, malaki?
Kulay, kulay violet.
Lapla! Lapla yan mga brad. Laki oh. Yung kagandahan dito, ang lalaki ng mga tilapia. Lagyan mo na yung ano mo. Ay, ako na magputol dito. Ready ka na. Ayan, wait lang.
Kahit di na patuloy.
Yun, sulit naman na yung ano natin. Huli natin. Pero hindi tulad nung nakaraan. Mas marami nung nakaraan. Yung mga huli natin. Oh. Malalapat din yan. Ito yung nahuli ni Silvertus ngayong panghuli. Yan yung atin. Tapos doon sa kabilang net, meron pa tayo doon. May nahuli-huli siyang bulig. Ayun, pwesto natin. Oh. Ayan, bababa na tayo. Tara, set up muna tayo ng mga gamit natin. Right.
May isang kilo yung isang bulig.
Asan yung huli mo, Tas? Tingnan yung huli mo.
Ito.
Ayan, pwede na rin, oh. Isang bulig. Ito kay kuya.
Ano ba binibigay na ko kay Victor?
Ah.
Hmm.
Ayan, huli ni Kuya. Laki-laki na rin.
Okay, wala akong pinapos.
Doon sa dulo?
Ay, yun, yung akasa na yun, yung may pangkana yun.
Ah, ay may hangin eh.
Oo. Hindi, kubli yun.
Ay mga idol, pauwi na tayo.
Kubli sa amin yun.
Ayan. Pag pauwi tayo, lakad tayo ng bagya dito sa kalsada na to. Ayan yung gamit natin bangka.
Wala na yun.
Ayan, maraming salamat kay Ma'am Victor. Dahil sa bangka niya, nakakakuha tayo ng pang-ulam. Ayan na, palabas na tayo. So bukas naman, kita-kita naman tayo bukas. Dalawang araw, o dalawang araw ang pamumutok namin ngayon. <laughs> Dati, linggo lang. Hmm. Ayan. Mimingwit. Meron na dali? Tingnan mga alot. Meron na. Ayun. Meron.
Wala ko rin.
Oo, arroyo. Sarap din maglibang dito ng bingwit, oh.
Oo, wala rin.
Ah.
Ito, ito lang ang tilapia na.
<laughs> Kung bibilin mo sa palengke yan, yung dalawang piraso na yan. Walang kulang isang kilo na yan, you know?
Mahal na rin yan. <laughs>
Yung magkano ang kilo ngayon? one eighty yata.
Ako, pag marami ako na huli, binibenta ko, isang daan lang isang kilo, pangkarga ng hangin.
Sandaan.
Isang daan.
Pwede na. Doon sa kapitbahay mo.
Oo, kapitbahay.
Oo.
Kumano naman, magpiso.
Kahit si kuya yung kaninang bumalik ah.
Eh, mura kasi. Hmm. Kahit magkano daw dito, hindi ko pa sa palengke ko.
May mga pwestuhan dito.
Ano yun?
Nakarami na, idol. Nakarami. Ay, meron na rin. May nakasabit na rin yun. Ikaw yung bumalik kanina eh, no? Yung, yung pinalikan. Ano nakalimutan mo kanina? Ba ay, yung tangke. <laughs> Importante. Ayun pala, may nadali na rin. Oh, may good size na rin. Ayos. Sige, idol. Atas mabigat? O nakalutang lang? Dito pag lumusong ka sa ganito, kailangan nakamedyas ka. Kaya nakabuta kayo. Ito kasi matagal na na-stuck yung tubig dito. Kaya yung ilalim nito puro lumot na. Lusong.
Sige kuya, bukas baka ano naman. Salamat, salamat. Sa ulitin, oo. Ah, yes. <coughs> Yan mga idol, andito na tayo sa parking ng motor natin. Tapos kumusta yung lusong? Kumusta yung lutong, lusong mo?
Pagod.
Pero sulit eh, no?
Oh.
Nakaputok. So bukas bawi tayo. Pero hindi na rin masama, oh.
Mga limang kilo rin ata to.
Oh, may limang kilo din yan. Oh. Pero mas marami yung nakaraan kasi ito, isang bulig tapos limang tilapia lang nadali natin. Yun yung nakaraan, isang bulig, siyam na tilapia. Yung mga bantay ng motor natin. Ah, siya mga idol, maraming salamat. See you next vlog. Yun. Alright.